Sipag at tiyaga lang po puhunan dito sa mundo ng social media. Yun. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video guys, uh, gusto ko lang po kayong ipaalam sa lahat po ng mga followers ko ay uh, ay uh, hindi nyo pa po ba nakikita kung bakit wala po akong mga tutorial? Kasi nga po, hindi naman po sa pinapaano ko po na tutorial talaga lahat ng mga content ko. Sabi ko nga po sa inyo, ginagawa, gumagawa po ako ng mga content ko all around po ako guys. Multitasking po ako lahat. At siyempre, uh, bilang isang content creator, kailangan gusto ko rin makilala ako bilang yung mga ginagawa ko sa paggawa ng content, especially sa paggawa ng comedy, sa paggawa ng basta in, about entertainment, sa charity, sa prank, o ano man ginagawa guys, tutorial man yan, okay lang sa akin yun. Basta importante guys, nandito pa rin po ako handang uh, handang sumagot sa mga katanungan nyo about sa mga pag-reels nyo, kung ano dapat nyo advice bilang isang content creator. At matagal na rin ako ng content dito sa mundo ng social media. Gusto ko lang i-share sa inyo. Siyempre, hindi pa rin ako magbabago guys. Kahit malaki naman yung bahay ko, kahit mas malaki pa yung bahay ko sa ibang tao, hindi pa rin ako magbabago. Yun ang pinaka uh, pangako ko sa inyo guys, okay? Never po ako magbabago sa inyong lahat. Basta importante guys, maging matyaga lang. Di ba sabi ko sinasabi po sa inyo, sipag at tiyaga lang po puhunan dito sa mundo ng social media. Yun lang po guys. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. Maraming salamat po and God bless.